What's up guys, RENZ TV here. So welcome back to my YouTube channel. So ayan guys, no, for today's video, so i-review ko na lang itong CVT cleaning natin ngayon kasi ginawan ko na lang ng intro guys, pero nakabit ko na talaga siya. So ipakita ko na lang sa inyo kung paano ko na nalinisan, no. So sa akin review guys, itong kinabit natin na 13 grams sa motor natin, no. So ramdam ko naman talaga yung ano niya guys, yung puwersa niya, yung hatak niya, no. Pero hindi ko pa mafe-feel talaga, kailangan pa natin palitan yung ano niya, clutch spring at saka yung center spring niya. Siguro yung plano ko is na itaas natin sa 1,500. Kasi kapag may OBR kayo guys, or official back ride, no, hindi nyo talaga mararamdaman yung lakas niya kasi bigat kasi yung ano nung pangulihan. So yun lang, wag ko na pahabain itong intro na to. So panoorin nyo na lang kung paano ko <laughs> minekaniko yung ano ko, yung sarili kong motor, no, para makatipid naman tayo. So comment down below lang guys kung may nakita kayong mali kasi sinubukan ko na talaga linisan niya. So yun lang, keep watching this video.
So ayan, no, dito gumamit tayo ng 8 mm na T-wrench para mabuksan itong ang CVT cover. So ayan, no, baklasin na natin. Oh my God, napakadumi naman nito. <laughs> Grabe, oh, grabe yung mga carbon niya guys. Napakadumi. So ayan. So ayan, mag CVT disassembly naman tayo ngayon guys. So dito gumamit tayo ng white tool at saka 22 mm na socket wrench, no. So ayan. Tigas, grabe. Matagal ko na kasi ito guys na di nabuksan. So ayan, nasa 33,000 ano na tayo yung takbo ng motor natin. So ayan, makikita nyo naman napakadumi. So ngayon na lang <laughs> nabuksan, no. So ayan, pag natapos nyo dyan, ano naman natin dito sa kabila. So dito gumamit tayo ng 19 mm at saka white tool din. So ayan. So ayan, <laughs> sobrang tigas niya. Hirap niya buksan. Grabe naman.
Ayan. Buksan na natin. So, ayan, diskarte ko dito guys. Ano na natin, laguan na natin lahat ng mga bolts. So, ayan, tanggalin na muna natin to. So, ayan, tanggalin na natin itong torque drive. Ito yung ano niya, nut niya. So, ayan, 24 mm. Tanggalin na natin to. Ayan, washer. <laughs> Ayan, primary fix sheave and glue nuts. So, ayan. Hindi pa naman, ano, okay pa naman to. So, ayan. Ayan, washer ulit. <laughs> Ayan, tanggalin na natin yung ano niya, bushing niya. So, ayan. Hirap. So, ito yung bushing. Okay pa naman. <laughs> So, ayan, huwag niyo akong gayahin guys kasi <laughs> ano yun ko lang na maintenance yung motor ko. So, matagal-tagal na kasi ginagamit ito sa travel. So, napakadumi niya na. So, ito naman yung ano niya. Ano tawag dito? Ayan, nilalagyan ng flyball. So, yung ano, primary slider sheave. So, ayan. Tapos, ito naman yung ano natin, waist roller. Ayan o, grabe. May ano na, may kain na. <laughs> Tagal na kasi hindi napalitan eh. So, ayan, palitan natin ito mamaya. So, ito naman yung slider piece. Diba? Okay pa naman.
So ayan, ito naman yung clutch cover. So ayan, tanggalin na natin ito. Ayan, kasama na yung belt niya pag natanggal niya na itong lahat ng components ng torque drive. So ayan, ito na yung belt niya, oh. <laughs> Parang luma na eh. So ayan, dito, baklasin natin ito mamaya. Linisan natin to, yung kaloob-kalooban niya. <laughs> Grabe. Dumi. So itong belt siguro guys, papalitan ko na lang ito kapag may budget na tayo. So gagamitin ko lang ulit. So ayan, daming ano niya na, daming bitak niya. Oh. Palitin na. So ayan, dito ililinisan naman natin tong CVT gamit yung Kobe. So ayan, Kobe baka naman. <laughs> Gamitin na natin ito guys panglinis. Itong decreaser na to. So ayan. So ayan, napakabilis oh. Effective. <laughs> Ayan. So hindi ko lang kayo pakita sa inyo ito kung paano ko nilinisan guys. Pero stay tuned lang kayo sa video natin. So itong set naman yung linisan natin. So ayan. <laughs> Dito gamit tayo ng torque drive wrench na 35 mm. So pukpukin na natin. So nakuha itong idea nito kay Motobeast. Motobeast PH ata yung channel na yun. Matigas kasi na siya guys kasi matagal na din nabaklas to eh. So ayan, ngayon lang tayo nagka-time na maglinis. So sinulit na natin.
So ayan. <laughs> Tapos na. So ayan, makikita nyo naman dito, no, halatang di nalinisan. So ito yung clutch ano niya. So may plano ako dito guys na ano, palitan yung clutch spring niya. Siguro magka-budget na lang tayo. So at saka yung ano, center spring. Grabe, grabe yung carbon, no? Napakadumi. So ito yung sabi ko kanina, center spring. Siguro yung plano ko dito, magpalit tayo ng 1.5 na RPM na center spring. Kasi ano lang eh, ang nabili natin ngayon is 13 gram. So ayan. Tanggalin naman natin ito. So di ko na alam kung anong tawag dito eh. Tanggalin natin kasi sa loob nito guys, kapag di nyo nalinisan, parang di na kayo ng CVT cleaning. So ano, grabe na ano na, na Toyota na ng ano, grasa sa loob. Walang grasa na oh. So ayan, tanggalin na natin ito para matanggal natin lahat. Ayan. <laughs> Grabe, napakadumi na. Ito pa. So ayan. <laughs> Spray natin ulit ng Kobe. Kobe lang malakas, man. So ayan, dito pinapahiran ko na. Kasi lagyan na natin ito ng grease. Gamit tayo ng high temp na grease. So ito yung high temp na grease. So ayan, lagyan nyo lang yung ano niya. Ayan, lalagyan. So ayan, dito naman sa kabila. <laughs> So ayan, linisan na natin. So i-assemble na ulit natin, no. So ayan, ayan na yung best effort ko na malinisan guys. So ayan, balik na natin.
Ayan. Tapos lagyan natin ng high temp na grease. So yan, ganito lang kayo mga ano guys maglagay. Pati dito sa ano niya, lagyan natin. Ayan, smooth na. <laughs> Lagyan pa natin sa loob para sure ball yung ano, dulas. <laughs> Ayan, lagay na natin yung center spring. Ayan. Push na natin, gamitan natin ng paa. Matigas siya guys, pero kapag nasa 1.5 siguro na 1,500 siguro na RPM, matitigas pa to. So ayan, lagyan natin. So paglagay nito guys, kailangan nyo lang higpitan. Kasi mahirap na kapag nabaklas ito. So ayan, gamit ulit tayo ng ano, itong wrench na to. So ayan, pokpok. <laughs> Pokpok ulit. So ayan, liha. Liha natin. Ito yung nagkakos ng ano eh, ng anti-dragging eh. So kailangan natin lihaan ito. So ayan, dito naman sa kabila. So ayan, balik na natin. So ganito lang magbalik guys. Ayan. Malinis na. So dito kailangan natin lihaan para matanggal yung dulas. Ayan. Tanggalin na natin itong ano, kalawang. So ayan, okay na.
So ayan, balik na natin yung ano niya. So yung ginawa ko dito guys, lagyan na natin ng grease ulit. Kasi di ko alam, nakita ko lang ito sa mga mekaniko, ginaya ko lang. Kasi daw yung sabi nila, pang ano ng kalawang para hindi madaling malustrid yung ano, yung nut. So ayan, balik na natin. So ayan. Yung sa ano nga guys, nakita ko na nilagyan nila ng engine oil yung nut para sa corrosion. Yun yung sabi nila. So ayan, dito meron tayong 13 grams na weight roller, no? Tapos yung slider piece, bumili lang tayo. So ito lang muna yung binili ko guys para subukan ko yung 13 grams straight kung maganda ba yung performance niya. Kasi yung stock natin is 15 grams. So ito yung ano, yung kaibahan niya sa 13. So diba? Di ko alam kung tama ba itong orientation na to. Parang pagkaparehas lang kasi yung kabilaan. So lagay na natin. <laughs> Yan o. Pagkaparehas lang. Diba? Lagay lang. Kasi sa 15 ano eh, 15 grams magkaiba yung magkabilaan. So mahirapan ka talaga kapag di mo alam kung paano maglagay. So yan lang. Yan. So ilagay naman natin itong bagong bili na slider piece. So <laughs> ayan.
So ayan, ito naman. Lagyan naman ulit natin ng high temp grease dito. Kasi ito lang yung technique guys kapag naglilinis kayo ng ano eh. Hindi dapat mawawala yung grasa. Ayan. Lagyan na rin natin to. So wag nyo lagyan lahat guys, sa ano lang, para hindi maano ng belt yung grease. So ayan lang yung diskarte dyan. Ayan, punasan na natin yung mga excess na grease. Tapos lagay na natin. After nyan, lagay nyo na to. Yan. Tapos lagay na natin ulit to. So ayan. Di ba? Kailangan nyo lang talaga guys na ilapat. So, ayan. Dami niyang ano. <laughs> Dapat ma-proper ano niya eh, ilagay eh, para hindi kayo magkamali. So ito yung guide kung paano natin tinanggal kanina, dapat ganun rin yung pagbalik natin. So ayan. Napakasimple lang, kaya-kaya nyo ito. Kaya ko nga eh, hindi na ako mekaniko pero kaya ko, kayo pa kaya. So ayan. Diba? Ayan na. Higpitan na natin. So dito naman guys, lagay natin to. So di ko na napakita sa inyo kung paano ko ito tinanggal. So lilinisan na natin. So ito kasi yung cause guys ng ano, na hindi makick yun, na parang nag-stuck yung kickstarter nyo. So ito lang yung proseso. So napakabilis yan guys, kaya-kaya nyo yan.
So ayan, pinapakita ko lang dito sa inyo kung paano natin inassemble at disassemble. So ayan. So ayan, no. So ititest naman natin ito kapag nakabit na natin.